Mga kapatid, sa ating unang pagbasa, muli tayong pinaalalahanan ni San Pablo na tayo ang bayan ng Diyos at ang bawat isa sa atin ay may kahalagahan. Kaya nga, sinasabi ni San Pablo sa unang pagbasa, ang simbahan, ang bayan ng Diyos, tayo yon, ay parang katawan na si Jesus ang ulo at tayo ay mga bahagi. At ang bawat bahagi ng katawan ay mahalaga. Lahat ito merong halaga. Kaya kung tayo, ang bawat isa sa atin ay mahalaga, kailangan tayo ng simbahan. Hindi naman pwedeng lahat tayo, lahat tayo pari. Hindi naman pwedeng lahat tayo pare-pareho ng ginagawa. Ang bawat isa sa atin merong contribution. Ang bawat isa sa atin, iba-iba ang role, pero kahit gaano kalaki o kaliit yung ating role sa bayan at simbahan, lahat ito ay mahalaga. At kung tayo ay mahalaga sa simbahan, kailangan tayo ng simbahan. Pero in the same way, kailangan din natin yung isa't isa. Kasi di ba yung katawan hindi naman pwedeng hindi kompleto. Mas mahihirapan ng isang katawan kung kulang ng kamay, kung kulang ng daliri, kung kulang ng internal organ, and so on. Ganun din naman sa ating buhay o sa buhay ng ating simbahan. Ang bawat isa ay mahalaga at hindi natin pwedeng sabihin ang isang tao ay walang halaga o walang silbi. Dahil kahit gaano kaliit yung bagay na pwede nating maibigay sa sarili natin o sa iba, ito ay mahalaga. And in the same way, kung mahalaga ang bawat isa sa atin, ibig sabihin, kailangan din natin ang isa't isa. Kailangan natin ang isa't isa katulad ng pangangailangan ng balo sa kanyang anak sa ating ebanghelyo. Sa ating ebanghelyo, narinig natin kung papaanong binuhay ng ating Panginoon yung anak ng balo. Kung alam lang natin yung context nito, dahil nung panahon na yon, kung ikaw ay balo at wala kang anak, ay talagang napakamalas mo. Kasi yung mga babae, that time, ang ginagawa nila, sila syempre ay nag-aasawa, at pagka nag-asawa, hindi naman pwedeng magtrabaho. Even yung mga single, hindi naman pwedeng magtrabaho. Ngayon, paano nabubuhay yung mga babae nung panahon na yun? Ang ginagawa nung panahon na yun, since hindi sila nagtatrabaho, yung nagpo-provide para sa kanila ay yung kanilang asawa. Ngayon, pagka naging balo ang isang babae, ang mag-aalaga sa kanila ay ang kanilang anak.
E paano naman pag nawala din yung anak? Anong gagawin nila? Ang gagawin ng isang balo na namatayan din ng anak ay mamamalimos na lamang. At talagang napakakahabag-habag ng kalagayan ng mga balo na namatayan ng anak nung panahon na yun. At alam ng ating Panginoon kung gaano kakailangan ng balo na ito yung kanyang anak. Alam ng ating Panginoon Hesukristo kung ano yung magiging kalagayan ng babaeng ito. Kaya nga nung nakasalubong niya si Jesus, anong sinabi ng ating Panginoon? Huwag kang tumangis, huwag kang malungkot, huwag ka nang malungkot, huwag kang iiyak. Kasi ganun din naman yung sinasabi sa atin ng Panginoon. Dahil nung sinabi ng ating Panginoon na huwag kang tumangis, ibig sabihin din nun, huwag kang tumangis. Alam ko kung ano nung nangyayari sa iyo. Alam ng Diyos kung ano yung nangyayari sa atin. Hindi bulag ang Diyos sa nangyayari sa atin. Hindi bulag ang Diyos sa kung ano yung pinagdadaanan natin. Alam niya ang lahat ng bagay. At sa pang-araw-araw nating buhay, nakakasalubong tayo ng ating Panginoon. At maaaring ito yung sinasabi niya sa atin, huwag kang tumangis, huwag ka nang umiyak, huwag kang malungkot. Alam ko kung anong nangyayari. Alam ko kung anong kalagayan mo. Kaya nga anong ginawa ng ating Panginoon nung binuhay niya yung anak, ibinigay niya ito sa kanyang ina. Bakit? Dahil yung anak niya yung kailangan nung ina. At ganun din naman yung ginagawa sa atin ng ating Panginoon. Binibigay niya kung ano talaga yung kailangan natin. Ibinibigay niya kung ano yung tama, ibinibigay niya kung ano yung talaga na kailangan natin. Kung ano yung kailangan natin, hindi kung ano yung gusto natin, hindi kung ano yung luho natin, hindi kung ano yung layaw natin, pero kung ano yung talagang kailangan natin sa pang-araw-araw na buhay natin. Kaya nung nakita ito ng mga tao, ano yung naging reaksyon nila? Sinabi nila, nilingap ng Diyos ang kanyang bayan. At sino ang kanyang bayan? Katulad ng sinasabi sa atin sa unang pagbasa, ang simbahan, tayo ang kanyang bayan. At lagi tayong nililingap ng Panginoon. Pag sinabi nating nililingap, pinananatili ang kanyang bayan. Pag sinabi nating nililingap, ibinibigay kung ano ang kailangan. Pag sinabi nating nililingap, Pinapanatili na pagiging buo, pinapanatili na maayos ang kanyang bayan. Kaya mga kapatid, ang paalala sa atin ng ating mga pagbasa ngayon, unang-una, tayo ang simbahan. At kung tayo ang simbahan, nililingap tayo ng ating Panginoon. Ibig sabihin, ang bawat isa sa atin ay mahalaga. Kailangan tayo ng ating simbahan at kailangan natin ang isa't isa. At paalala pa ng ating mga pagbasa, huwag na tayong tumangis, huwag tayong malungkot dahil hindi bulag ang Diyos sa nangyayari sa atin. Araw-araw at bawat sandali ng ating buhay, tayo ay kinakasalubong ng ating Panginoon. At kung ano man yung kailangan natin, ito ay binibigay ng Diyos dahil lagi niyang nililingap ang kanyang bayan. Amen.